Ang dami na mapanlinlang, depende na lang yan sa pakinabang. Mga sabik mata mo, mga gustong umabot, Diyos ko po, pinagmukha na tayong unghang. Ang dami na mapanlinlang, depende na lang yan sa pakinabang. Mga sabik mata mo, mga gustong umabot, Diyos ko po, pinagmukha na tayong unghang.
What's up, guys? Naa na ta karon diri sa kuan, guys. Uli ta diri sa balay para manihapon. Asikaso ta para panihapon. Kini siya, guys. So alaw. Noodles noodles sagot agad. Medyo pitos man kuan ron. Ah, tirada dia. Uy. Mga guys, mga idol mo diha. Noodles noodles lang ta kay medyo kuan pa man, pigado pa man si Uncle. Si Uncle na to ninyo, guys. Tangan din na to kuan eh, isa ka.
What's up, guys? Matid mo klaro, guys.
Ay atong kuan, guys, oh. Takuri, matik ni. Antik ni gikan ni kuan ni Japan.
What's up, guys?
Kinawa kayo. Small amount of water.
Ano sa bukay, guys, oh.
Eh, eh, eh. Takuban eh.
Yes, kape, guys.
Takuban na to siya kay para hungaw ba di hungaw. Murag hungaw man pormahan ni.
Ah, guys, oh.
Pagka kuya.
Binala mo, guys.
Kulba kay, guys. Hmm, matik takuban na to siya kay para di mohungaw ba. Ana matik na.
Ah.
Kato lang, guys. Salamat.